Kung naghahangad kang magtagumpay, mahalagang malaman mo ito. Maraming bagay sa buhay ang dapat nasa tamang panahon. Minsan kapag pinilit mo kahit wala sa panahon, ay puro komplikasyon ang sasapitin mo sa buhay. Sa mga naghahangad na makamit ang tagumpay, kailangan maging maingat dahil pag mali ang motibasyon o kaya naman ay mali ang pamamaraan. Sa halip na mabless ka, baka puro stress ang abutin mo. Nasabi ko ito kasi minsan ang buhay ginagawang paligsahan ng tao. Gustong magtagumpay at makahigit sa iba, tapos gusto itong makamtan sa lalong madaling panahon. Kung nararanasan mo ito, ang magandang tanong ay, bakit? Bakit gusto mong magmadali at bakit gusto mong magtagumpay? O, lilinawin ko ha, hindi masama ang tagumpay. Pero dapat nating alalahanin na ang sukatan ng Diyos ng tagumpay ay maaaring iba sa ating sukatan. Minsan sa tao, pera, katanyagan at kapangyarihan o posisyon ang sukatan. Pero ganyan din ba ang nais ng Diyos? Ang Diyos hindi lang nakatuon sa makakamtan mo, kundi sa karakter mo. Ang kayamanan ay hindi puro pera at material na bagay. Ito ay nasusukat din sa paglago ng ating pagkatao. Ang taong hindi nauunawaan ito ay lalong lumilikha ng panganib sa kanyang sarili. Tingnan mo ang sabi ng Bible, ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya ito dinadagdagan ng anumang kalungkutan. Ang taong may tamang pananaw sa tagumpay ay marunong magsabi na hindi para sa akin yan o kaya hindi muna ngayon. Kabaliktaran yan ng taong kulang sa maturity at mali ang pananaw sa tagumpay na ang laging nasa isip ay gayahin ng iba o kaya higitan ng iba. Kahit na hindi naman kaya o kahit hindi naman dapat. Hindi mo kailangan ng maraming kayamanan para marating ang tagumpay dahil ang tuon ng Diyos sa atin ay higit pa sa success. Ang nais niyang makamtan natin ay significance. Hindi karera ang buhay na dapat makipagpagalingan sa iba. Hindi din tama na kapag meron ng iba ay dapat laging meron ka din. Tandaan mo ang sabi ng verse. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi dinadagdagan ng kalungkutan. Kung magiging malaya ka sa maling motibo at maling sukatan ng tagumpay, mas lalo mong mae-enjoy ang buhay, mas lalo mong makikita ang kagandahan at kabuluhan nito. O, di ba? Asa ka pa.